Isang nurse sa Germany hinatulan ng life imprisonment matapos patayin ang 10 pasyente para mabawasan ang kanyang trabaho. Pangunahing tungkulin po ng mga nagtatrabaho sa medical field ang gamutin, agapan at tugunan ang pangkalusugan pangangailangan ng mga pasyente. Pero tila nakalimutan ng isang lalaki mula sa Germany ang kanyang tunay na trabaho bilang nurse nang gawin niya ang isang karumal-dumal na krimen. Kung bakit nauwi sa isang trahedya ang pagtatrabaho ng nurse? Ito. Hinatulan ng life imprisonment ang isang lalaking nurse matapos madiskubring sinadya niyang patayin ang 10 elderly patients at pagtangkaang patayin ang 20 iba pang pasyente sa kanyang pinagtatrabahuhang ospital sa Würselen sa Western Germany. Batay sa investigasyon, tinuturukan umano ng nurse ang mga pasyente ng mataas na dosage ng morphine na isang painkiller at midazolam na isang uri ng sedative. At nang tanungin ng nurse kung ano ang kanyang dahilan kung bakit niya yung ginawa at hindi ito makatarungan dahil anya para umano mabawasan ang kanyang trabaho tuwing night shifts. Ayon sa mga prosecutors, may personality disorder yung nurse matapos nilang makita na walang nararamdamang awa ang lalaki sa mga pasyenteng kanyang pinaslang. Napatunayan ito ng mga prosecutors nang minsang iharap sa nurse ang mga pasyenteng nangangailangan ng agarang atensyong medikal at puro iritasyon at kawalan ng malasakit ang kanyang ipinakita para sa mga ito. Patuloy pa rin inaalam ng mga investigador kung may iba pang itong biktima bukod sa mga nasawing pasyente sa pamamagitan ng paghuhukay ng mga labi. Ikaw, hahayaan mo bang mapunta sa wala ang iyong pinaghirapan ng ilang taon o titiisin mo at tatanggapin mo na lang ang trabahong ibinigay sa iyo para sa iyong iniingatang karir?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.